Mga Lodikoy, ay patungo na tayo pauwi, no? Pauwi na tayo, mga Lodikoy. Ito po ang daan natin. Dito tayo dadaan. Yan, mga Lodikoy, good morning, magandang umaga. Yan ang mansanitas. Puno ng mansanitas ay maraming bunga. Tayo ay pipitas. Oh, <clears throat> yun. Dagdagan natin. Yan. Ayan, mga Lodikoy. Si Miming. Anong ginagawa mo dyan, Miming? Miming, anong ginagawa mo dyan? Ayan si Miming, oh. Ganda naman ang kulay niya. Si Miming, mga Lodikoy. Dito sa puno ng mansanitas, no? Ayan, dito. Kukuha pa tayo, kukuha pa tayo. Pipitas pa tayo. Oh. Pitas pa tayo. Marami pa. Daming ibon, mga Lodikoy. May mga ibon sa itaas, no? May nagpupugad pa. Yan, kukuha pa tayo. May marami pang hinog. Yes. Yan. Pitas lang. Oh. Yan. Ito hindi masyadong hinog, oh. Sarap to. Yan. Ito. Oh, kuha pa tayo, mga Lodikoy. Marami pa, marami pang hinog, oh. Ay, hindi mauubos to ng mga ibon, no? Hindi mauubos. Yan. Ibang araw na naman yan ng iba. Ayan, oh, marami pa, oh. Yan, ang dami pa, ang dami, oh, ang dami. Ang daming hinog. Yan, may ibon pa, oh. Humuhuni-huni pa yung ibon. Ang sarap raw ng mansanitas. Ang tamis-tamis raw ng mansanitas, mga Lodikoy. Okay, mga Lodikoy. Maraming salamat sa panonood. Magandang, magandang umaga sa lahat. Magandang umaga po.